You know where to find me tonight.
Yo, good morning mga ka-jive. Magandang umaga sa lahat. At uh, araw nga ng Sabado ngayon. At hindi tayo pumasok dahil inuubo tayo. So dito muna tayo, tambay-tambay lang. Ayan, at uh, kasalukuyan niyang naghahanda ng ano dito, yung ipupunla o gagawing punla ng palay. Ayan. Hinahanda na ng kapatid ko. Ayan, hinahanda na nila ni nanay. Kailangan kasing, uh, ang tawag ba dyan? Itahip. Ayun. Kailangan nilang itahip dahil maraming mga walang laman. Tapos marami ding bunga ng uh, damo. Ayun nga, kailangan nating itahip to kasi maraming bunga ng damo. Tulad nito. Oh. Yan, ito yung palay. Tapos, ito yung damo.
Ito, hindi ito, ito,
Ayun, oh. Ito. Bunga ng damo yan. Kaya, kailangan nating tanggalin. Dito, ang dami rin, oh. Ayan, oh, yung mga bilog-bilog na maliliit. Yan.
iti bureau.
Mahalo sa palay. Kaya hinahanda na nga natin mga ka-jive dahil tag-ulan na. Kailangan na nating magpunla. Ayan. Ayan mga ka-jive, tapos na. Malinis na to. So ang gagawin natin is ibababad na. Dati dyan kami nagbababad, kaya lang medyo mahina pa yung tubig. Kaya dito na lang. Kakarga na lang to ng tubig. Drum. Tapos saka ilalagay yon dito. Yun, so twenty-four hours pala siyang ibababad dito, no? Pagkatapos hahanguin mo dyan, tapos tatakpan siya ng dayami para tumubo yung palay. At ready na nga yung ano, bukid na narotor na to. Ayan. Ano, naka-ready na yung pagpupunlaan natin mga ka-jive. Ayan. At may nakita pa tayo ditong uh, Libreng pagkain. Ayan o, may saging. <laughs> May saging na nakasabit sa puno. Ganito dito sa probinsya. <laughs> No? At ayan o, hinog na. So, kuha tayo. <laughs> May pagkain na naman tayong <laughs> nakuha. Libre na naman. Ayan. Hmm. Yummy. <laughs> Yan mga kajive. Nasa loob na. So pupunuin lang ng tubig to para malunod yung ano, yung palay na ibababad natin. So yun mga kajive, hanggang dito na lang at uh, abangan ulit natin kung may bablog natin yung pagbababad bukas o paglalagay sa dayami. Ayan, so abang-abang lang tayo. Bye-bye!